Yo guys, let's go na. I'm going to picnic na. Bye-bye. Mama, babalik na lang ako mamaya. Right. Ito yung lugar ng asawa ko. Ano? Diba? May mga gandang bahay din. Ayun. Oh, diba? Hello.
Mengwet! Langag na si Kuya.
Yung bahay ng biyanan ko. Ayan o, bahay ng biyanan ko. Right. Ma, alakaw na mi. Right. Marami rito motor, oh, motor din, oh. Oh, kising ng tricycle, oh, di ba? Ooh, right. Nila, oh. Sa isang baryo may simbahan yun. Gabayan niyo po kami. Sana marami kami mahuli isda. Alright. Ito, ah. Punta tayo ng dagat. <laughs> Ayan na yung dagat. Ayan, guys, oh.
Lisod ra kog puli na ay.
Ngink. Ayun yung ano namin. Yung barko namin.
Punta na lang natin sila.
Yung barko namin. Right.
Sige na. Dali ka na, lusong tayo.
Punta na tayo dyan. Wait lang.
Nagdala ka ng plastic?
Woo. Oh.
Isa lang yung ba, ano natin?
Alin?
Bugsay?
Oo.
Amoy sa bugsay eh.
Oh. Saan to ibutang? Andyan salamin. Aray, wait lang. Ayan.
Ay, may asawa ko talaga.
Sakay na ako?
Sumakay ka na. Saan ka ba yung kahapon? Dito ka, di ba?
Oo, dyan.
Dito ka.
Guys, punta namin, mamingwit na kami.
Ikaw taga ano rito, pundo bumaya, ha?
Oo, Opundo.
Tarungan kuan diri ade.
Gi, nakasakay na ako. Gi, iprit mo na yan. Ano, manang. Yan nang. Iprit mo na yan, nang.
Silupin ka ay.
Oh, silupin pa. Wait lang, hintayin mo muna yung silupin. Wow. Para akong ano dito, ah. <laughs> Para akong specialist turista. <laughs> Turista ako, guys. <laughs> Pasahero ako. Namamasahero to eh. Nang, magkano pamasahe mula doon sa may isla? Magkano pamasahe? Mula doon sa may isla?
Ito, hintay muna natin si tatay pa. Ay! Papa, wala akong ano, mask.
Huwag na mag-mask. Mabasbas ka pa eh. Wala na ba manghuhuli ng COVID dyan sa dagat?
Hindi.
<laughs> Oh, bakit pag magbas? Hindi ka magbasmas ka. Magkano pamasahe, manang? Mga pamasahe?
2.5 lang naman, sir.
Uy, 2.5.
Ikot kita, sir, buong isla.
Buong isla ikot mo ako. Wow.
Tapos iwanan kita doon para masaya ka.
Yun yung mga gusto ko talaga. Mapunta yung mga isla kasi marami isla rito, guys. Ayun oh. Ayun oh, mga isla yan, guys. Dami niyan. Mamaya papakita ko sa inyo, guys, mamaya yung ano, yung mga isla. Pupunta namin. Diyan lang kami sa magkabila isla. Pupunta kami doon mamaya. Right.